Magandang araw po mga guro. So ngayon, uh, mula sa paggawa ng account bilang isang admin account, dito po, makikita po natin na pwede na po tayong magdagdag ng mga guro sa mga classroom. Bale, yung assigned na advisor ay malalagay na po sa classroom nila. So for example, ngayon kung gusto ko makita yung mga classroom sa grade seven, ito lang siya. Pero uh, tutuloy-tuloy ko lang, dire-diretso na po siya hanggang grade ten. So pindot ko lang yon, pwedeng lilitaw dito grade ten. Um, so ang mangyayari po ay tuturuan ko po kung paano mag-assign ng isang teach, ah, ng isang advisor sa isang classroom. So for example, dito sa grade ten, kay Classroom Agoncillo, gusto kong idagdag tong si Henry Ford, yung gumawa ng account. So, i-click ko po siya. So, search ko, H E N, Henry Ford. Tapos, isa-save ko po ang classroom. Tapos, makikita po, success. Yan. So, ngayon, makikita na po natin sa Agoncillo classroom, sa grade ten classrooms, si Ford Henry ay yung teacher na advisor na dito. Ayan lang po. Alalahanin din po natin na kapag gumawa po ng account, lilitaw po agad bilang isang option yung pangalan ng mga hindi pa na-assign na teacher sa isang classroom. So pagka-drop down, pagka-pindot ko po dito, yung lilitaw po ay yung mga gumawa na ng account. Pag hindi pa po kayo gumagawa ng account, hindi po lilitaw yung pangalan nyo dito. Ibig sabihin, hindi po kayo mabibigay ng classroom para sa sarili nyong account.